Hi guys! Mag-unboxing tayo ng binili ni Amo na Supriya. So, nirequest ko talaga to sa kanya kasi sira na yung aking mga Supriya, guys. Ayan. Ako, ang liliit. Ang liliit ng binili ni Amo ko. Talagang napakaliit ang binili niya. Bali, dalawang karton pa talaga. Tingnan niyo guys. Ano bang maluto ko dito? So, very small. Ayan o. Ang ganda niya, pero ang liit. Hindi man makasya yung dito. Tawag nito. Yung lahan. Carnero. Carnes. Carne, carne. Ayan. So, 3 pala siya. Ako. So, ito pa. Actually, binuksan ko na ito no, hindi ko na maano yung box. So, ito yung box niya pala. Stainless, ayan. Tatlong karton yung binili niya, guys. So, itong isa, medyo okay-okay pa to. Ayan. Ito, medyo okay-okay pa. Ewan ko. Hindi naman malutuan to kasi stainless man to. So, tatlo. Ayan. Ito sa milk. So, yan lang yung binili niya, madam. Ayan ko dyan sa kanya. Ang liit ng mga kaldero. Ay, nako. <laughs> Ayan. Ang dami na naming ano. So, ito pa. Buksan din natin to guys kasi same lang sila oh. Ewan ko, ang liit-liit nito. Tapos yung luto namin dito, napakarami. In-order yan ni Amo sa Carrefour. So, hindi ko buksan to lahat. Ayan. Hindi ko gagamitin lahat kasi ang dami naman kasi. Hindi ko gamitin to lahat. Ang liit ng mga kaldero. Tingnan nyo guys, oh. Ang liliit. Ano bang maluto ko dito?
Ang liit niya. Tingnan nyo guys, oh. Ang liit. Diyos ko po. Ano ba niluluto natin dito? Madam. Super small. It's very small talaga, madam. Di ganda tanggalin dyan. Naku, sira tuloy. Lipat natin ng karton. Nasira tuloy siya, guys. So, yan lang guys. So, meron pa pala. Ayun. Bumili rin siya ng bagong kettle. Actually, bago pa yung ginagamit namin. So, baka gusto ni Madam palitan. Ayan. So, thank you for watching.